Okay, si Vision Patrick ay nasa waiting area sa likod. So it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Here we go, Glaiza. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka ka-popular noong nasa high school ka?
Four.
Nakakailang boyfriend ang babae bago niya ma-meet ang taong para sa kanya?
Ah, tatlo.
Reklamo ng ordinaryong Pinoy sa tinitirhan nilang bahay.
Bahain.
Ano ang kailangan kapag maglalaro ng palosebo?
Um, bola.
Nagbibigay ka ng tulong sa mga taong...
Mahirap.
Let's go, Glaiza! On a scale of one to ten, gaano ka ka-popular noong high school? Sabi mo ay uh, four. Nandiyan ba ang four?
Oy!
Meron. Nakakailang boyfriend ng babae bago ma-meet ang taong para sa kanya? Tatlo. Sabi ng survey. Yan.
Ay!
Nice one. Reklamo ng ordinaryong Pinoy sa tinitirhan nilang bahay, bahain. Nandyan ba yan, survey?
Oy!
Meron. Very good. Anong kailangan para maglaro ng palosebo? Bola. Nandyan ba ang bola? Wala, walang bola.
Ay, wala.
Nagbibigay ka ng tulong sa mga taong mahihirap. Ang sabi ng survey natin? Nice one. Good start. Good start, Glaiza.
Pwede na rin. Thank you, thank you.
Good start, Glaiza. Good start. Let's welcome back Patrick. Patrick, so si Glaiza ay nakakuha ng eighty-four points, meaning one hundred sixteen to go. Patrick, at this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Glaiza. Give me twenty-five seconds on the clock. On a scale of one to ten, uh, ten being the highest, gaano ka ka-popular noong high school ka?
Eight.
Nakakailang boyfriend ng babae bago ma-meet niya ang taong para sa kanya?
Dalawa.
Reklamo ng ordinaryong Pinoy sa tinitirhan nilang bahay.
Uh, pass.
Ano ang kailangan kapag maglalaro ng palosebo?
Ah. Uh, damit.
Nagbibigay ka ng tulong sa mga taong blank.
Mahirap. Uh, nagutom.
Reklamo ng ordinaryong Pinoy sa tinitirhan nilang bahay.
Makalat.
Let's go, Patrick. Nagbibigay ka ng tulong sa taong nagugutom. Tama. Sabi ng survey dyan ay, oh, top answer ay mahihirap. Yan ang top answer. Ano kang kailangan para pag naglalaro ng palosebo? Sabi mo, damit. Ano kaya klaseng uh, damit yan? Nandiyan ba ang damit? Wala, walang damit. Siyempre, top answer dito yung kawayan. Yung aakitin. Reklamo ng ordinaryong Pinoy sa tinitirhan nilang bahay, uh, makalat. Makalat. Sabi ng survey dyan, hoy, ang top answer, maliit, masikip. Nakakailang boyfriend ng babae bago ma-meet ang taong para sa kanya, dalawa sabi mo. Ang sabi ng survey? Wow! Ang top answer ay tatlo, nasagot din ni Glaiza. On a scale of one to ten, gaano ka ka-popular nung high school? Sabi mo eight, ang sabi ng survey. Ang top answer ay five. Anyway, congratulations, Patrick. You guys still won one hundred thousand pesos. Fierce on the floor.